The chicken guys. Ayan, chicken breast. Ayan, limang pirasong chicken breast. Ito guys ang aking ilalagay. Ayan. Lagyan natin guys nito. Ito, sea salt with red chili flakes. Ayan. Lagyan natin ng konti. At saka itong chili lime seasoning blend. Ayan, konti lang guys. Lagyan din natin guys itong ano, seasoning, ano yun? Salute, ewan. twenty-one seasoning salute. Lagyan din natin guys itong Grill Mates Montreal Steak. Ayan. Tapos lagyan natin ng turmeric powder. Lagyan natin ng oil. Kahit anong oil guys, pwede. Mix na natin. Yan guys, ilagay lang natin to sa refrigerator at mamaya ko pa ito lulutuin. Lagyan natin to sa ref. Yan guys, meron din akong lulutuin dito na pork tenderloin. Ayan, mamaya ko pa lulutuin kasi maaga pa. Ayan, dyan muna yan sa ref. Ito na tayo guys. Saka itong pork tenderloin. At saka gulay. Ayan, mag-isa muna tayo guys ng kanya. Sasabay ko na rin to guys sa pagluto. Ayan. Hinaan ko lang yung apoy. Ayan, mainit na tayo. Lagyan na natin itong gulay. Mix lang natin guys. Tapos balik rin natin itong pork. Ayan. Lagyan natin ng oyster sauce ang gulay at saka paminta guys. Yan lang ang lagi kong nilalagay sa gulay. Yan na nga guys, luto na. Mabilis lang maluto ang sigarilyas guys. At ito din ay luto na din. Ang pork tenderloin. Hiwain na natin to guys. Ayan. Ang napaka ano guys, uh, sakto lang yung pagkaluto niya. Ayan, set aside natin to guys at magluluto naman ako ngayon ng chicken na aking minarinate. Ayan. Napakasarap ito guys. Taga po ako nagluto dito, ubos agad. Ayan, kasi nga puro ano siya, puro fillet. Kasi mas gusto kasi nila yung fillet kaysa sa mga buto-buto. Hindi ko pa ito na-try guys gawin sa buto-buto, pero siguro mas masarap. Ito na guys, luto na. Kain tayo. Ito na yung aming hapunan. Thanks for watching. Simpleng ulam.